Yan, eto na po ang ating pong uh, ulat panahon.
Super Radyo D Z B B, Bantay Bagyo!
Nasa ating po linya si Rhea Torres ng Pag-asa. Rhea, magandang umaga. Kumusta ang inyong pinakahuling monitoring sa Bagyong Julian? Rhea, magandang umaga.
Magandang umaga po, magandang umaga po sa ating mga tagapakinig. Sa latest po sa binabantayan natin na si Bagyong Julian, bahagyang lumakas pa po ito at uh, tuluyang naging isang severe tropical storm as of four A M. Huli itong namataan sa layong three hundred five kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Nagtataglay ito ng lakas ng hangin na umaabot ng ninety-five kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso na umaabot ng one hundred fifteen kilometers per hour at kumikilos sa direksyong west-northwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Dahil po sa epekto nitong si Bagyong Julian ay nakataas ang tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Signal number two po ay nakataas sa northeastern portion ng mainland Cagayan dyan po sa Santa Ana at eastern portion ng Babuyan Islands. Samantalang signal number one naman ay nakataas sa Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan at Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, eastern at central portions ng Mountain Province, sa eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur, at northern portion ng Aurora. Sa mga ba- nabanggit pong lugar ay posible pong maranasan yung mga pagbugso, malalakas na pagbugso ng hangin na dala nitong si Bagyong Julian. Sa kalagayan po ng ating karagatan, may gale warning po tayo na nakataas or babala sa matataas mga pag-alon sa Hilaga at silangang baybayin ng Northern Luzon. Delikado pong pumalaot, lalong-lalo sa ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. At malaking bahagi po ng Northern Luzon, asahan po natin lalong-lalo na po yung areas nakataas ng tropical cyclone wind signal, posible po tayong makaranas ng malalakas na buhos ng ulan dala nitong bagyo na posible din pong magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Kaya pinag-iingat po at pinaghahanda yung ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar. Ayon po sa ating latest na forecast track, ay patuloy pa rin po itong lalakas si Bagyong Julian na possible na umabot ng typhoon category pagdating po ng Monday. At uh, babaybayan niya po yung bahagi ng extreme northern Luzon dyan po sa may Babuyan Island. So hindi po natin inaalis yung posibilidad na ito ay maglandfall sa bahagi or sa may extreme northern Luzon. Magiging mabagal pa rin po yung pagkilos nito hanggang sa darating na Tuesday at unti-unti pong bibilis at patuloy yung pong recurve papalayo ng ating bansa. Possible exit po ng ating Philippine Area of Responsibility ay Thursday ng umaga.
Um, Rhea, ma- sa ngayon pa lang may mga natatanggap kami mga report na may mga ilang nakararanasan ng mga pag-ulan dyan sa extreme northern Luzon hanggang sa Batanes. Ito yung asahan na mangyayari ito, tuloy-tuloy ito hanggang Martes?
Yes po, tama po. May, may kabagalan po kasi yung pagkilos nitong bagyo. So yung rain bands po nitong uh, si Bagyong uh, Julian ay most likely makaka-apekto po lalong-lalo sa may hilagang bahagi ng uh, Luzon.
Mm-hmm.
So yung areas po na nakaranas mga pagulan, most likely Mararanasan po nila yon hanggang uh, possible Monday or Tuesday pa po.
So, uh, asahan na na talagang matinding preparasyon, paghanda ang uh, dapat gawin ng mga maapekto ang mga lugar, lalo-lalo na yung posibilidad ng landslide uh, bukod sa flash flood.
Yes. Yes po, tama po. Especially since hindi lamang po hangin yung dala nitong bagyo, uh, kundi may dala din pong malalakas na mga pag-ulan.
Um, extreme northern Luzon lang ang ating nababanggit. Kumusta yung uh, uh, Central, uh, Metro Manila area, Southern Tagalog, and the rest of the country, um, Rhea?
Yes po. So areas po ng Central Luzon as well as dito po sa may Calabarzon at Metro Manila, possible po yung mga ulap na papurin, pero yung mga pag-ulan po ay mostly concentrated po talaga sa Northern Luzon dahil may kahinaan po yung habagat.
Mm-mm.
So hindi po or wala po masyadong habagat na hahatak itong bagyo. So although kung may mga pag-ulan man po or maulap yung papawirin po natin, nasa light to moderate po yung inaasahan ng mga pag-ulan. Except na lamang po yung mga thunderstorms na posible pong magbuhos ng.
Hapon sa kagabi naman yan, ano?
Yes po, possible po.
Alright.
Pero mabilisan lamang po. Um, although malakas po yung mga pagbuhos ng ulan, hindi naman po siya tumatagal.
Oo, may mga pakidlat-kidlat pa nga minsan ako nakikita eh.
<laughs> Yes po, yes po.
Oo, kaya medyo ingat pa rin kahit paano, lalo na ho yung mga nasa labas ng bahay ho nila, tahanan po nila pagsapit ng hapon at gabi.
Opo.
Rhea, maraming salamat at kami patuloy makikipag-ugnayan sa inyo ha, para sa lalo na itong mga concern natin, mga nasa extreme northern Luzon area, tulad na lamang itong ating makakausap mamaya mula sa lalawigan ng Cagayan. Thank you, Rhea. Ingat kayo dyan sa PAGASA.